Ulam namin mga kabuk, oh, may bagoong, may gulay, may sardinas.
Gulay na munggo.
Hindi talaga nawala yung sardinas. May pritong isda.
Hmm, ayan mga kabuk, oh. Hmm, ito, daka nagtalong oy.
Sarap.
Sa munggo ani, nahilom.
At mayroon kaming kape. Ayan.
Hmm. Hindi mo walang kape mga
So, solve na yung tanghalian namin.
bukid mga kabuk.
Hello, hello mga kabuk. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan. So, welcome again to my channel. So, ayun mga kabuk, andito na naman kami. Dumaan na naman kami sa aming magandang daanan. Tingnan nyo po kung gaano ka kahirap po talaga. Ayan po ako. So, ready na po kami. Babalik ulit kami sa aming munting niyugan, mga kabukid. So maraming maraming salamat po mga kabuk sa inyong walang sawang suporta sa aking maliit na channel. So ngayon ay babalik ulit kami sa aming munting niyugan. So samahan niyo po kami mga kabuk. Tara, let's go!
<laughs> Hindi na napila kay murag na. Wala na. Asa? Parang lang. Ila. Ito. Lintang yun. Ah.
Finally mga kabuk, andito ulit kami. <laughs> Ayan. So pangalawang, aw hindi pa pala pangalawa, apat na araw na po namin ngayon mga kabuk. Doon na kami sa kabilang side ng lupang ito mga kabukid. So tara, let's go! So dito po kami dadaan mga kabuk. Nung isang araw, doon po kami oh, sa kabila. Doon kami dumaan. Dahil doon po na side kami pumunta. So ngayon, dito naman tayo sa side. Yan, doon sa pinakaibabaw.
So dito tayo na side mga kabuk. Itong side na to, ito yung may puno ng durian. Ayun sa ibabaw. Tsaka may bunga yung langka dito mga kabuk. Oh. So tara. Nako, hinihinga na naman ako. Ayan. Ayan po yung puno ng durian mga kabuk. Dalawang puno po yan. Ay, ang dami na namang ano, yung insekto na to. Ang ingay-ingay. Gangis po itong tawag sa amin mga kabuk. Iwan ko kung anong tawag sa inyo dyan. Dito, dito banda mga kabuk ay marami pong puno ng saging. So kulang lang po ito ng alaga mga kabuk at abono. Ah, pataba ng niyog or pataba ng saging. Yan, ito po yung puno ng durian. Ayan, malaki po ito mga kabuk. Parang may bulaklak na po siya. So ito yung isa. Ayan. Yan, yun po yung isa. So dalawang puno po ito dito mga kabuk.
Kuan durian may lang
Pasensya na po mga kayo mga kabuk sa ingay-ingay ng mga insektong ito. Daming puno ng saging. Yan. Kabuk oh. Ang daming bulaklak. So mamumunga na po ito mga kabuk. Sobrang init mga kabuk. Tingnan nyo po oh, tirik na tirik yung sikat ng araw. Napakasakit sa balat. Pasensya na po kayo mga kabuk sa ingay ng insekto. Ganon talaga sila mga kabuk. Pag tag-araw ay ano, ang ingay-ingay nila. Ayan po mga kabuk, oh, marami po talaga siyang mga niyog, puno ng niyog. So ang kailangan lang po talaga nito mga kabuk ay lalagyan po ng pataba para mas lalo pong lulusog yung niyog at mamumunga ng marami. Ang, ang sarap po ng hangin mga kabuk. Yan, ang sarap ng hangin. Andito po ako sa ibabaw nito. Hindi po siya gaano karuling mga kabuk. So kayang-kaya ra. Sarap ng hangin.
Kain na po kami mga kabuk. Tanghaling-tanghali na. Ang ingay talaga tong insekto na to. Anong ulam nyo?
Gulay.
Bagoong.
Gulay.
Ulam namin mga kabuk, oh. May bagoong, may gulay, may sardinas.
Gulay na munggo.
Hindi talaga nawala yung sardinas. May pritong isda.
Hmm, ayan mga kaboko. Hmm? Ito, daka nagtalong oy.
Sarap.
Sa mamunggo ani. Nahilom.
At mayroon kaming kape. Ayan.
Hmm. Hindi mo walang kape mga
So, solved na yung tanghalian namin.
bukid mga kabok.
Ayan po sila mga kabok, oh, biglang nahinto yung trabaho nila dahil meron pong insekto na kumakagat bigla sa kanila kaya binabato nila dyan kung saan ba yung bahay.
Tingnan niyo po si Mister Jojo mga kabuk, nakadapa pa talaga. <laughs> Dahil nakagat na po siya kanina, ayaw niya makagat uli. Tingnan niyo po, babangon yan. Diyan mga kabuk ay puno ng mga kape yan. So marami ng mga naka lambiti na mga damo. Kaya kailangan talaga tanggalin yan para maging malinis tingnan. Yan. Natagalan sila dyan dahil doon oh. Doon yan, nasunog na. May nangangagat na mga insekto, mga bubuyog. Yan. So, ayun po mga kabuk, kami ay uuwi na. So, maraming salamat po sa lahat ng nanonood at sumuporta sa aking video. Bye-bye po mga kabuk. God bless us all and I love you all mga kabuk. Bye-bye!